So ngayon, uh, mga eight thirty na ng umaga, birthday ni Louie. Uh, nandito, nandito ako kami ngayon sa studio. Tapos, kanina,
Picture mo yung suka mo.
Uy, tangin, huwag ko pakita yung suka mo, kadiri kang bata ka.
kanina,
Nakasubscribe.
Batang, batang hamog!
kanina bumili ako yosi ng nakapaa.
Uy, seryoso, bakit ang suka mo?
Eh, yung paa ko sobrang dumi, oh.
Nakasubscribe sa'yo.
Nag-Nazareno po ako sa Quiapo.
Marami nakasubscribe sa'yo na fans ko.
Sakto yun!
Bu- bumili ako ng hotdog tsaka sesto. Tapos, gutom kasi ako.
Sakto yung suot mo! Nazareno.
Tapos, kanina nararamdaman ko na nasusuka na ako eh. Pagpunta ko C R, nakalak, ganun ang ganun ko. Nakalak, nakalak siya. Tapos, lumuhod ako sa isang tabi. Kung makikita nyo, lumuhod ako sa isang tabi, tapos,
Huwag mo pakita! Uy, huwag mo pakita! Marami nakasubscribe sa'yo mga bata!
<coughs> tapos yung suka ko, puro hotdog, tsaka tinapay, tsaka sesto.
Uy!
Ay, yung kulay na sesto. <coughs> Tapos nababahing pa ako. Ito siya ngayon, ayan oh. May mga buo-buo pa oh.
Parang gago po sa
Tikman ko nga kung may lasa pa. Ito si Miles, tulog. Si Kevin, tulog din. <coughs> Ito ngayon yung mga gising na tao.
Magkatabi ba?
I just want to say, nakuha ko yung revenge ko.
Batang hamog.
Revenge.
Di ako lasing.
Ah.
Yung may hawak ng video, batang hamog.
What's up, YouTube fans?
Batang hamog.
K-pop friends? Huwag niyo...
Pakita mo yung paa mo, pinakita mo?
Oo.
Uh, huwag niyong uh, ano yun to si Kio.
Huwag yung tularan.
Ah.
Huwag niyong tularan.
Ah!
Mga bata, huwag niyong tularan si Kio, ah. Gago, seryoso ako.
<laughs> Ito, yung payasiso yun na babae na naglasing sa akin.
Yan o.
Nakahiga na ako sa, sa couch, tapos sobrang lasing na ako, pinashot niya pa ulit ako.
At least lasing ka na.
Lasing, sumuka nga ako eh. Hindi lang lasing yun.
Yay!
Kain tayo.
Tara, soup.
Tara, saan? Sinigang. Gusto ko sinigang.
Diyan sa kanto may soup.
Ano naman nangyari sa'yo kagabi nung nalasing ka? Meron, meron ako naririnig sa bandang kanan ko na parang, wag lang sana siyang umiyak. Umiyak ka ba kagabi?
Mukha ba akong umiyak? Grabe, natutulog na nga ako, nakangiti.
Eh, ba't meron kang tissue? Wala ka naman sipon.
Ha? Malamang yung suka ko, tinitisyo ko.
Ah, sumuka ka ba? Shit, asan yung suka mo?
Ayun, tinapon ko na.
Marami ka na suka?
Palagay mo, marami. Hindi kasing dami ng suka mo, puro hotdog.
Ba't ka na... Ba't... Ba't ka kasi nalasing? Ikaw nagpapashot ko nalasing.
Ungay, tang ina.
Hindi mo man lang dinaya yung sarili mo para... Alam mo yun? Hindi ka malasing.
Naisip ko hindi pa ako lasing, kulang pa.
Tapos,
Tang ina, tapos basag ang putya.
pero masaya ka naman ng gabing birthday mo.
Oo naman, masayang masaya.
Ilan taon na ulit ngayon? twenty-four?
twenty-four. Gra- Ano ba yan? Basag.
Bakit ka nakangiti matulog, Louie?
Happy thoughts.
Happy thoughts. Ano yung mga happy thoughts na naiisip mo? Pwede mo bang i-share sa atin yung...
Mamaya na na. Ang sakit na ng ulo ko.
Bakit? Feeling ko magkakasakit ako, Louie. Ang init ko sobra.
Di, feeling ko ang sesaya nun.
Anong masaya doon? Magkasakit ako? Sumuwa ako sa nagkasakit ako.
Oo. Masaya yung nakabawi ako sa'yo.
Kain tayo.
Tara.
Ngayon na.
O tara, dali.
Anong kakainin natin?
Sabaw.
Saan?
Sa kanto.
Ay, meron ba ng karinderya?
Di ko alam. Ay, grabe.
O, tara na.
Sobrang lapit naman na.
Tara na. Kain na tayo.
Para naman ako siya.
<laughs> Kain na kasi tayo. Bangon ka na.
Tara, dali.
Ay, meron ka mapa- bago mapapanood.
Tara, tara.
At least hindi ka nalasing. Tumulo pa yung laway mo.
<laughs> Gago.
<laughs>
Ang sakit. Hindi nga ako lasing. Ang sakit naman ang ulo ko. Tara!
Kakain muna kami ng sabaw. Dahil lang.